Hi guys. Magbubunutan daw kami ng monita monita. Ayan.
Yeah.
Tada!
Magaling na umiyak eh.
Ito yung ka-work kong walang pera. Ayan. Vlogger. <laughs>
Something long and hard.
Akala ko something wrong.
Oh, dalawa si Boss.
Something wrong daw.
Alis si Boss dyan, ah.
Ay, parang akin to.
Ah! Ito na!
Grabe ka naman, Sir Nolly!
Parang puro bias na lang tayo dito.
Kaya kay R C.
Ha? Hala, kilala ko yan.
Hindi na magkasya kay kainit ko. Hindi pa na.
Kilala na lang, ilagay na lang sa ano.
Post na yan.
<laughs>
Nakakakaba na kumuha ngayon. Ay, yung, yung, yung gift pala ma'am, lalagay na lang dun sa Christmas tree na lang. Tapos Friday ko.
So, ayun na nga guys. Tapos na kami magbunutan. Then, ang nabunot ko is letter S ng start ng letter. Tsaka next week, something long and hard daw yung ibibigay namin. See you next, next week. Pag magbigay na kami ng gift.